RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Panibagong araw, panibagong
Challenge number 4, round 2 ng Lip Reading Challenge. Pagkakataon bumawi ng mga Candy Girls dito.
Ay, makakabawi.
Dahil last time, si Chloe lang ang nanalo.
Yan.
At pagkakataon mo rin bumawi dito, Angel.
Yan.
Panginihintay natin, simulan na natin agad ang challenge sa Hayla. Si Hailey, si Ella, kasama si Bella.
At ngayon guys, kasama ko na si Ella at syempre si Bella! Ito na nga pala ang second round ng lip reading challenge. Syempre, bago tayo magsimula, ready na ba kayong dalawa? Ready na! Ready na! Kung nung nakaraan vlog, nauna si Bella manghula. Ngayon naman, Bella, ikaw naman ang manghuhula.
Yo!
Ready na ba?
Ready na.
Ilagay na natin ang headset. Ella, pwede mo na simulan. First word.
First word, pangako sa'yo. Pangako sa'yo.
Pangako sa'yo?
Yeah. Second word, second word. Pangako
Second word, huwag kang mawawala.
Walang mawawala.
Huwag kang mawawala. Huwag kang mawawala.
Walang pagmamahal.
Huwag kang mawawala.
Walang mawawala.
Huwag kang mawawala.
Walang magmamahal.
Mawawala.
Wala.
Huwag kang mawawala.
Walang pagwawala.
Huwag kang mawawala.
Pass, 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 pass.
Next.
Pas, kahit isang saglit. Kahit isang saglit.
Asin, sin, sin.
Kahit isang saglit.
Ano?
Kahit isang saglit.
Dubi-dubi.
Kahit isang saglit.
Ano?
Kahit isang saglit.
At,
Kahit isang saglit. Kahit isang saglit.
pass, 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 pass.
Kahit maputi na ang buhok ko.
<laughs>
Kahit maputi na ang buhok.
Kahit maputi na ang buko.
Yo! Dalawa! Last, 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 last.
Last, last, last word. Huwag kang mawawala.
Walang mawawala.
Huwag kang mawawala. Huwag kang mawawala.
Huwag kang mawawala.
Yo! Nakuha ni Bella ang tamang sagot sa loob ng 1 minute at 22 seconds. Yan. Ready ka na ba, Ella?
Ready na!
Ilagay na natin ng mahiwagang. Wala na, wala na.
First word, first word, first word.
First word, first word. Go!
Sana maulit muli. Sana.
Sana maulit muli.
Yo! Second, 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 second.
Pangarap ko ang ibigin ka.
Ha?
Pangarap ko ang ibigin ka.
Pangarap kong ibigin ka.
Pangarap ko ang ibigin ka.
Pangarap ko ang ibigin ka.
Yo! Ah! Ano? Third word, third word, third word, third word.
Between walang ningning.
Ha? Buka mo yan!
Between walang ningning.
Between walang ningning!
Ay, ang bilis! Nakuha ni Ella ang tama sagot sa loob lamang ng 36 seconds. At dahil mas mabilis nakuha ni Ella ang tama sagot, syempre, Ella, ikaw ang panalo! Yeah! At guys, ang susunod naman na isasalang ay ang di papakamog na Chelsea! Na si Angel, kasi kasama si Chloe!
Yeah! So ayun guys, kasama ko na si Chloe pati si Angel. Ito na ang second round na lip reading challenge. Noong nakaraan, nauna si Angel, kaya ngayon Chloe, ikaw ang unang manghula. Ready ka na, Chloe?
Sige.
Yeah!
First word, first word, first word.
Oh, first word, first word.
Boy or girl?
Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon?
Galing, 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 galing!
Okay, second, second. Ikaw lamang.
Go, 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 go!
Ikaw lamang. Ikaw lamang.
Alamang?
Ikaw lamang.
Wow!
Minsan lang kita iibigin. Go, go, sige, sige. Take your time. Go. Minsan lang kita iibigin. Minsan lang kita ibigin?
Mali, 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 mali. Kulang, kulang.
Minsan lang kita iibigin.
So yun guys, nakakuha si Chloe ng 32 seconds. So yun guys, ang next na manghula ay si Angel. Angel, start mo na.
Bakit nga ba mahal kita?
Mamahalin kita.
Bakit nga ba
Mahal na mahal kita.
Mahal kita? Bakit nga ba mahal kita?
Mahal na mamahalin kita. Mama, mas mamahalin kita.
Bakit nga ba mahal
Talo ka na!
Bakit nga ba mahal kita?
Maintindihan!
Bakit nga ba mahal kita?
Pass!
Pas.
Wala na.
Narito ako.
Narito ako.
Ikaw ang lahat sa akin.
Ikaw ang lahat sa akin.
Last. Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba mahal kita?
So yun guys, nakakuha si Angel ng 55 seconds. At ang panalo sa round na to ay walang iba kundi si Chloe! At ang susunod na sasala ay ang bigating Brianna, na si Brionia nakasama si Chris.
So guys, sasama ko na po si Yana at si Chris. So guys, ito na po pala ang round 2 ng lip reading challenge. Bali po, nakaraan si Yana ang nanghuhula. Ngayon po, si Chris naman po ang manghuhula. Ready na ba kayong dalawa?
Ready
na? Ikaw naman ang manghuhula.
Okay.
First word.
First word.
Okay.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ha?
Ako'y sa'yo,
ikaw ay akin. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin.
Ako'y sa'yo at ikaw... Ako'y sa'yo, ikaw ay akin.
Second word, second word.
Paninindigan kita.
Oo.
Paninindigan kita.
Ano?
Paninindigan kita.
Ano daw?
Paninindigan kita.
Pag-ibig.
Hindi. Paninindigan kita.
Paninindigan kita.
Last word, last word. Last word, last word. Last word.
Be safe here.
You be safe.
You'll be safe here. You'll be safe here.
Si Chris po ay nakakuha po ng 48 seconds. Ano naman, si Yana naman.
Chris Brown. Si Chris daw.
First word. First word. Huwag mo nang itanong. Huwag mo nang itanong.
Huwag mo nang itanong.
Panis na, boy! Dalawa, dalawa.
Pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon.
Pagdating Ng panahon.
ng panahon.
Wow.
Pagdating ng panahon.
Love of my life. Love of my life.
Love of my life.
Si Yana po ay nakakuha lamang ng 32 seconds. So, panalo po sa round na to ay walang iba kundi si Yana! Ang susunod naman po na isasalang ay ang pangmalakasang Milmi na si Miles, Mish at si Kiara.
So ngayon guys, kasama ko na si Mitch and si Kiara. At syempre, ito na ang round 2 ng lip reading challenge. At kung matatandaan nyo guys, kung si Kiara ang nagpahula nung nakaraan, ngayon naman si Mitch ang magpapahula.
Wait lang, wait lang. May kukunin lang ako. Wait lang. Wait.
Ano yun, pre?
Ano yun,
Alam mo, you know it? I don't know it.
May kasalanan ka?
Siguro, wala naman akong ginagawa mali.
Baka ikaw na ginawa.
Hindi, wala naman akong ginagawa mali.
Birthday!
Ano yan?
Wait lang, make a wish, make a
Make a wish. Sabihin ko na lang yung wish ko para alam niyo. Siyempre, unang-una, more blessings to come. And sana mag-succeed sa life. And siyempre, sana Milmi pa rin sa 2020. Thank you, Mitch. Thank you.
Siyempre, may short message din ako kay Mike.
Yun! Ano yun? Parang mas... Teka lang, wait lang. Hindi ko na luwa ako.
Uy, uy.
Wala pa, wala pa.
Hindi, kasi syempre, di ba, hindi naman natin masaselebrate ng proper yung birthday ni Miles. Kaya ito na yung naisip kong way para magkaroon tayo ng konting celebration man lang.
Thank you.
Ay guys, wait lang! Wait lang, wait lang. May nakalimutan pa pala ako. Hindi! Hindi! May nakalimutan pa pala ako. Wait lang, kukunin ko lang.
Uy, grabe naman yun! Ano yun? Hindi ko alam. I think. Wait lang. Hindi, kasi electric guitar to, kailangan may speaker siya. So, hindi na maririnig. Next time! Next time!
Next time na lang.
Dadalhin ko. Oo, aaranahin ko to, aaranahin ko to. Siyempre guys, hindi ko naman din kayo pwedeng iwanan na hindi ako magpapasalamat muna sa inyo. And siyempre sa vlog, ayan. Siyempre ito yung lahat naging possible dahil unang-una kay Lord. Thank you so much, Lord. Dahil binigyan niyo ako ng another year para mabuhay and gawin yung lahat ng mga gusto ko. And second, to my family dahil sila po naging reason kung ba't nandito po ako sa RunCav ngayon. And siyempre, last but not the least, ang RunCav family, ang RunCav management. Dahil sila po ang tumulong sa akin simula pa nung bata pa lang po ako. Thank you so much. Kaya big thanks sa mga co-workers ko since day one. At syempre, hindi ko makakalimutan magpasalamat sa one and only na love ko. Love. Alam mo na kung sino ka, Mich, thank you so much. Kasi ikaw yung nag-isip ng ganitong surprise na hindi ko ina-expect. And nabibigay mo sa akin yung dream guitar ko. Kaya sobrang thank you. Thank you so much.
Ay, pero wait lang, hindi pa dyan natatapos yan.
Meron pa? Meron na naman.
Meron pa, meron pa. Siyempre, yung RunCav Management may pa-cake na. Ako may pa-guitar na. Siyempre, hindi mawawala yung gift sa'yo ng mga followers mo.
Teka, no? Grabe.
Yan, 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 yan. Wait lang. Siyempre, itong mga gift na to nanggaling pa siya sa Thailand, sa Vietnam, especially sa Philippines. Guys, syempre gagawa na lang ni Miles ng separate video ang pag-open sa mga gift na to para naman magpasalamat sa inyo.
Guys, abangan niyo po yung ipopost ko na video sa unboxing ko ng mga gifts sa akin from my supporters. And thank you so much.